Hello guys! Good morning sa inyong lahat. Ngayon guys, mag-vlog lang ako ng aking lulutuin ngayon ng umaga na to. Magluluto ako ng tinolang manok. Ayan guys, sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, so kung baguhan pa lang kayo, subscribe nyo na yung Capricorn Mix Vlog. Ayan. Ngayon guys, bago ako magluluto muna, kukuha ako ng mga ingredients ko doon sa sa likod ng bahay. Tara, samahan niyo ako. Let's go!
Ito na yung mga ingredients ko. Ayan na yung chicken. Ayan, malinis na malinis na yan yung chicken. Hindi na buo yan. Kasi hindi ko lulutuin lahat. Yan ang native chicken. Ayan, tapos yan ang aking malunggay. Ayan, napakamaraming malunggay. Kasi ang malunggay full of vitamins. Ayan. Marami, marami tayong malunggay. Kaya dinamihan ko na yung malunggay. Tsaka yung may dahon sili. Ayan, ito na po yung sikreto para sa manok. Ayan, napakasarap po sa manok. Yan yung mga ingredients ko, yung may luya, may bawang, sibuyas dahon, may lemongrass, yung may bombay. Ayan, umpisahan ko na magluto. Ayan na yung ating kaldero. Papainit muna natin siya. Buksan natin yung kalan. Ayan, mainit na yan. Lagyan na natin ng mantika. Baso, ano guys, igigisa ko muna yung uh, mga yung sangkap nito bago ko i... Kunting ano lang si uh, mantika. Igisa yung mga recados. Painitin muna natin. Meron ng powder. Igisa muna natin ito. Ayan po yung bawang. Kasi, kasi ano lang, mahina yung apoy. Yung sibuyas. Yung luya. Ayan. Ayan na siya. Gisa-gisa muna natin. Halo-haloin. At isunod na natin yung chicken.
Saka yung tanglad guys, ilagay na natin. Ayan. Lagyan na natin siya ng sabaw at pakukuluan natin hanggang lumambot yung manok. Lakasan natin konti ng apoy. Ayan, para madaling kumulo. Pan, palambutin natin siya. Ayan. Lagyan natin ng asin. Takpan ulit kasi medyo matigas pa native kasi ito. Kaya masarap pag sobrang lambot yung manok.
Gusto ganun kayo.
Ayan guys, malambot na siya. Malambot na to. Ayan, dinagdagan ko lang ng sabaw. Dinagdagan ko ng sabaw para masarap. Kasi pag maraming sabaw, ayan na. Lagay ko na yung sibuyas dahon. Yung sibuyas dahon. Ayan. Ito na yung malunggay. Lagay ko na yung malunggay. Ayan, napakadami ng malunggay. Ayan, gusto gusto ko kasi maraming gulay. Saka yung dahon sili natin. Ayan. Ayan. Nilagyan ko na to ng asin kanina, pero tikman natin ulit, baka kulang yung timplada niya. Kulang sa asin. Ayan, tikman natin ulit. Lagyan natin konti ng asin. Ayan.
Tsaka yung pampalasa, bitchin. Ayan, luto na to guys. Pero takpan natin sandali. Ayan. Ayan na guys, tikman natin ulit siya. Hmm. Ayan na, luto na. Patayin na natin yung apoy. Ayan na guys. Luto na ang ating tinulang manok. Ayan na ang ating tinulang manok. Ready to eat na. Thank you for watching. Bye-bye.